Hey! At ito na nga ang kaganapan sa kaarawan ng maglulukad. Pero bago ang lahat, welcome ulit sa ating panibagong vlog. Samahan nyo kami, i-celebrate natin ang ating munting kaarawan. Kunting handa nga lang, pasalamat sa panibagong taon na pinagkaloob sa atin. Unang taon, magsi-celebrate ng kaarawan ng maglulukad dito sa bansa ng Europa. Bagong kakilala, bagong kaibigan, at panibagong pakikisama. At dahil laking bundok tayo, kaya dito ko napiling mag-celebrate sa kagubatan. Pero hindi lang ito basta kagubatan. Ito sa sikat na park dito sa Hungary, kung saan naglalaki ang puno at napakagandang view ang makikita mo dito na talaga namang pinag-ingatan ng mga tao dito sa mahabang panahon. First time nga namin dito, kaya hindi namin alam kung saan kami pwesto. Kaya nag-ikot-ikot muna kami sa may bandang dulo. Diyan nga ay madadaan natin ang naglalakihang mga puno at sobrang nakaka-relax sa ilalim ng mga puno dito. Parang gusto ko na nga lang maglatag at matulog na lang dito.
Ganda dito, ang presko ng hangin. Lamig eh. Summer ngayon. Pero malamig ngayon. So magtitingin tayo ng punta sa baba. Para sa baba tayo. Baka doon meron. So survey natin sa baba kung mayroong pwedeng pag-ihawan dito sa baba. Grabe ang presko ng hangin dito. Walang daming puno. Ano, palibot ng punong-puno ng puno. Tapos yung view doon sa kabila. Napakaganda. Parang Tagaytay. So ngayon Friday dito kaya hindi naman masyadong marami ang tao. Siguro bukas. Dito sa ano, kung pwede sana mag-ihaw-ihaw dito. So baka bawal eh. Ayun, ang dami nag-iikot-ikot. Grabe. Sarap dito po, may baon ka ditong kuwan. Sapin ka lang dito sa ilalim ng puno. Oh, sarap ng tulog.
Nakarating na kami sa may bandang dulo. At kung nagandahan na ako sa bungad, ay mas maganda pa pala dito sa may bandang dulo. May mga palaruan, tambayan, table, ihawan, sakto sa family bonding at sa mga okasyong tulad ng kaarawan. Kaya nga lang, medyo tinanghali kami, kaya may nauna na sa table. Nagtingin pa kami sa bandang dulo, pero tulad ng una, ito ay okupado na. Kaya bumalik na lang kami dito sa bungad, dito sa ilalim ng puno. Sa kabilang table ay may mga nakatambay lang naman ng mga lokal. Kasamahan ng nasa kabilang table. Hindi naman nila ginagamit ang ihawan, kaya ginamit na lang namin. Wala pa nga yung uling na dala ng aming kasamahan, kaya bumaba muna kami dito sa kagubatan at nanguha ng pwedeng ipanggatong. Medyo nakakatakot nga ang kagubatan dito.
Para akong nasa pelikulang Wrong Turn. <laughs> Pero saglit lang ang takot na yan. Mga taga-bundok yarn. <laughs> Mas malala pa nga dito ang aking naranasan. Kahit hating gabi, umuwi ako sa bahay namin mula sa barangay. Tabing dagat ang bahay namin at ang barangay namin ay nasa gitna ng bundok. Sinubukan ko lang umuwi ng hating gabi mula sa barangay na halos isang oras maglalakad sa gitna ng kagubatan at naglalaki ang mga puno ang iyong madadaanan. Andun yung takot, bigla-bigla magtatayuan ang buhok mo sa katawan. <laughs> Pero sa awa ng Diyos, wala naman akong nasalubong na maligno. At yun, naikwento ko lang naman. Balik tayo sa ating pagdiriwang. Nakapagpadikit na ang ating mga kasamahan para masimula na ang mahaba-habang ihawan. Tatlong putahe nga lang ang niluto ko at sa barbecue na lang ako bumawi.
Ito na yung pangmalakasan ni Saavedra, oh. Ah! Malupit yan. Para mamaya, para kang nakapuntang Thailand.
Oo.
<laughs>
Thailand.
Alright.
Kailangan na lang ni Saavedra, lady boy.
Lady boy na lang kailangan nito. Wala, nagsi-uwi na nasa kabilang table. Yan, nakapwesto na tayo dito, oh. Magandang pwesto.
Tinapos nga lang namin ang unang batch ng aming iniihaw at sinimulan na namin ang kumain. Sakto nga, pagkatapos namin kumain ay umalis na rin ang mga lokal na nakapwesto sa kabilang mesa. Kaya yan, simula na ang pagtoma. Hindi mawawala yan. At ito ang kagandahan dito, hindi ka pababayaan ng iyong mga kasamahan. Lahat sila ay may kanya-kanyang dala. Vodka, beer, at kung ano-ano pa. Meron din nga palang papaitan, yakdakan na niluto pa ng ating mga kaibigan. Sakto, pangpababa ng tama kapag napasarap na ang inuman. Sa ganitong okasyon, namimiss ko ang aking ina na nag-i-effort para maipaghanda ako. Halos mag-iisang dekada na nga yata na hindi ako nakapagdiriwang ng kaarawan na kasama sila dahil sa pangibang bansa. Kaya ngayon, wala akong ibang hiling kundi ang laging kaligtasan nila at malusog na pangangatawan nila na sana bigyan pa sila ng mahabang buhay dahil hindi pa ako nakabawi sa effort nila dahil wala ako dito kung hindi dahil sa kanila. May mga nakilala nga rin pala kami mga lokal dito. Mabait naman sila at maayos din makisama. At halos napalagay rin ang loob nila sa amin. Kaya nakipag-jamming na sila sa amin. Dumidilim na nga at tuloy pa rin ang saya. Pero bago matapos ang araw na to, gusto ko lang magpasalamat sa mga katrabaho ko sa pagtulong, sa mga effort na ginawa nila Para mairaos ito. Siyempre, sa ating Panginoon na nagbigay ng panibagong pag-asa sa atin. Dinadalangin ko na lahat ng OFW ay makamit nila ang kanilang mga pinapangarap para sa kanya-kanya nilang pamilya. Muli po, ako si VANZ, ang probinsyadong maglulukad na napadpad dito sa bansang Europa. Mag-iingat po tayo lahat at God bless po sa ating lahat. Mabuhay po tayong lahat, mga kabayan.